Okay, good morning, good morning mga kapawis. Uh, mayroon tayong ano. Kasi yung umorder sa akin sa Lazada na taga Los Baños, through Lazada, mali yung nabalot kasi ang order para niya Roser two twenty, ang nabalot ko N S two hundred. Ngayon, ang tayo, legit tayo. Binigyan ko siya contact number sa Facebook para makontak niya ako kasi doon sa chat box ng Lazada hindi bibigay yun. Ay, sabi nila. So ngayon, ang nangyari mga kapawis na mali yung ano natin, ang ginawa ko, gumastos na lang ako. Ang gagawin ko na lang, ilalamove ko na lang. So abot ng six hundred yun. Uh, three hundred mo lang mapunta doon. Kaso lang, ipa-pick up ko pa yung kwan doon, parts na nabayaran na niya. Mali. Ipahatid ko yung kwan, C D I sa kanya. Para, kwan, uh, wala tayong bad record pagdating sa customer. Diba? So, ganun tayo ka-legit mga kapawis. Lahat ng concern, nasikaso natin agad. Ako mismo nag-asikaso. Sinusolo ko lang. Ito may mga mga umorder pa sa akin, no? Meron pa rito. Pick up na lang. So, sa mga gustong mag-order, order lang kayo sa akin. Ay, naantay ko ng rider. Okay. Sir, ito yung C D I. Kasi namali kasi ang C D I. Order kasi siya sa akin ng Lalamove. Ay, Lalamove sa Lazada. Namali ang balot ko. Pagdating doon, ibang dumating C D I. Dapat ang C D I dumating sa kanya, Roser two twenty.
Oo.
Ang nabalot ko kay N S two hundred. Eh, handle siya ng Lazada, binayaran niya Lazada. Kaya sabi ko, para mapabilis ang transaction, ako na lang magbayad doon sa Lalamove. Ihatid mo lang di, doon sa kanya. Pagdating mo doon sa kanya, kukunin mo yung C D I na doon sa kanya.
Yung isa.
Ngayon, hindi naman to aalis ang CAFRO MOTOR kung pumayag ka. Di ba ang book yon magkano yon? three hundred plus?
three twenty-four.
three twenty-four. Gagawin ko six hundred. Ihatid mo doon, kukunin mo yung items para hindi ka na mag-ano-ano doon, magantay pa ng booking din iba, para mayroon kang bayad pabalik. Kuha mo?
Okay, sir.
six fifty ibigay ko, dito ko ibibigay yung six fifty pagbalik mo.
Oo, sir.
O kasi hindi naman to aalis yung CAFRO MOTOR eh.
Oo, sir, sir, sir.
Okay, bandil natin.
Okay, sir.
Tapos yung ano mo dito, yung booking, naka-screenshot.
Okay, sir.
Uh, usapan lalaki ha, na kailangan ibalik mo dito.
Okay, sir. Ibabalik ko dyan, sir. Pagbalik ko dito, saka yung bayad ko. At saka yung six fifty ko.
Oh, dito na bayad. O, six fifty na. Gagawin ko six fifty.
Oo.
Ihatid mo, kukunin mo yung, oh, ihatid mo dito, babayaran kita six fifty.
Tapos kukunin yung items doon. Oo. Pero gabi na yan dito, sir, makakarating siguro.
Walang problema, kahit umaccept ka pa ng booking doon, basta ihatid mo lang dito sa akin yung one, yung C D I na mali na deliver, okay?
Okay, sir. Oh, yung... Okay.
Ito yung ating delivery.
Okay, sir.
Okay, malinaw yan.
Okay, sir.
Puntahan mo lang ako dito, ha?
Okay, sir.
Sige, sige, salamat. So, ganun mga kapawis, ganun to ka-legit. Ako mismo nag-asikaso. So, sa mga gusto mag-order, order lang kayo mga parts. Meron tayong mga parts dyan, inasikaso natin. So, hindi natin pababayaan yung mga customer. Kailangan din mga customer natin na tiwala lang. Okay? Peace out.